Mga kalula, tingnan mga katropa yung kalsada, paikot-ikot mga katropa pa ano, paakyat ng bundok. So ay mga katropa, welcome back sa ating new vlog adventure mga katropa. Magandang tanghali sa inyong lahat. So ay mga katropa, nandito naman tayo for another vlog. So ngayon mga katropa, nandito tayo sa kalagitnaan ng highway. So grabe mga katropa, ang init ng panahon. Sa amin na sa amin na talaga mga katropa. So ngayon mga katropa, so explore natin ang lugar dito mga katropa na papuntang sur mga katropa, ang tinatawag na The Road of Noventa. So itong lugar na to, o itong kalsada na to na paakyat ng bundok, ito yung tinatawag na Noventa. So tingnan natin mga katropa, kasi first time natin pumunta dito, so nakita ko lang din sa YouTube mga katropa yung lugar na Noventa. So grabe, ang ganda ng view mga katropa. So puntahan natin ngayon yung kalsada daw mga katropa, nakakatakot daw. At saka pagtagos niya mga katropa, yun na yung Surigao Sur. Sakop na ng Surigao Sur. So tara, let's go.
So tara, let's go mga katropa, samahan nyo kaming ipakita sa inyo o explore natin ang lugar na sinasabi nilang Noventa or tinatawag na The Red Mountain or Kilometer 90.
So habang paakyat kami mga katropa papunta sa bundok, yung sinasabi nilang Noventa, talaga makikita mo talaga ang ganda talaga ng view dito sa taas mga katropa. Lalong lalo na yung mga tira natin sa drone. Yung mga kuha natin mga katropa, talagang di ka talaga magsisisi mga katropa na pumunta ka dito. So habang binabaybay namin mga katropa itong kalsada na to, so napadaan kami dito mga katropa sa tinatawag nilang mining mga katropa na PGMC. Ayun mga katropa, so nagtanong muna kami mga katropa dito kasi yung kalsada dito mga katropa may sa kabila, meron din dito sa kabila at saka may pa-street. Kasi first time natin mga katropa, hindi natin alam kung saan yung papuntang Surigao Sur nito mga katropa. So nagtanong kami, so may nakalagay mga katropa, welcome to PGMC. So ayun mga katropa, dito lang pala mga katropa, street lang mga katropa. So ayan, makikita natin dito yung mga nakaparada ng mga motor. Sigurado mga katropa sa ano to, mga empleyado ng PGMC Mining. So ayun mga tropa, continue tayo mga tropa, tuloy-tuloy lang ang biyahe natin. Grabe. So ayun mga tropa, makita mo na yung gilid-gilid nito mga tropa. Bangin yan mga katropa. So kailangan ingat-ingat rin tayo mga tropa sa pagbiyahe natin. Huwag masyadong Pabilis yung takbo natin kasi delikado mga katropa. Kahit sabihin natin malaki na yung kalsada. So ayan, makikita mo dito sa bangin. Kasi nung unang panahon daw mga katropa dito, nung hindi pa to simentado, maliit daw tong kalsada na to at saka marami ding mga nahuhulog ng mga sasakyan dito sa may bangin. So ngayon mga katropa, nag-improve na. So ayan, makikita natin, simentado na at saka malawak na yung kalsada. So ayun mga katropa, ito na yung kalsada yun mga katropa oh. Grabe. Grabe na pagkagawa ito mga katropa oh. Nakakalula, tingnan mga katropa yung kalsada, paikot-ikot mga katropa pa ano, paakyat ng bundok. So pupuntahan pa talaga natin yung ano doon mga katropa oh. Tatagos pa tayo doon at saka palusong na naman doon sa Surigao Sur na talaga mga katropa. So dito pa kami sa kalagitnaan ng ano, ng bundok na paakyat. So iba yung ano lupa dito, talagang ano, kaitan mga katropa, yung pula, kaitan tawag ng mga katropa eh. Tapos yung may mga ano doon, mga mining kasi yung nandun mga katropa sa unahan. Ano, grabe yung alikabok doon. So grabe ang view dito mga katropa. So dati daw dito mga katropa nung hindi pa simentado, talagang pag dumaan yung mga sasakyan dito nakakatakot. Bangin yung sa ibaba. Tapos may maliit lang yung kalsada. So ngayon mga tropa, habang tumagal, so nag-improve, naging semento, espalto na si mga tropa, tsaka malaki na yung kalsada. So hindi na nakakatakot pag dumaan dito. So yun mga katropa. So nandito tayo sa highway. Ayun. Oh, ito talaga yung Noventa pala sinabi nila mga katropa. Grabe ang ganda ng view dito. Oh. So sa gustong pumunta dito sa Noventa, talagang mga ano yung ano mo. Sulit yung pagpunta mo rito kahit paakyat tong motor. Magastos lang sa gasolina pero okay na yun. So yun oh. So picture picture yung asawa ko mga katropa oh.
So ayan mga katropa, malaking pasasalamat ko rin sa mga sumusuporta sa aking vlog adventure mga katropa. At itong lahat ng mga adventure na ginawa ko mga katropa ay para talaga to sa inyo at lalong lalo na sa mga tao mga katropa na hindi nakapunta at hindi makapunta sa mga ganitong lugar. Ay taos puso akong nagpapasalamat sa pagsubaybay at panonood sa aking mga video.
So ayan mga katropa, itong nakikita nyo na kalsada na palusong mga katropa. So ito na yung nasasakupan ng Surigao del Sur. So ayan mga katropa, salamat nga pala sa pagsubaybay sa ating vlog adventure ngayon na ating in-explore. So ayan mga katropa, kita na lang tayo sa another vlog. Thank you!